So what's up mga ka-Something Nicer? Ngayon po ay Easter Sunday. Ngayon po, may naisip kaming pampadagdag pampasaya ngayong araw na to. Since marami kaming alagang bunny at napakarami po ng anak at sikip na rin po sila dito sa aking garden na ngayon po ito na naging itsura. Ngayon po, i-share po natin sila sa mga kabataan. So, ating kukunin na po sila at dadalhin dun sa kung sino man yung mapipili natin na bagong mag-aalaga sa kanila. At sana maalagaan talaga nila ng kung paano namin sila naalagaan kaya sila dumami. So let's go, samahan niyo po ako at samahan niyo po kami sa pag-share para makita mga ngiti sa mga mata ng mga batang mabibigyan ng ating bunny. So let's go!
A few moments later.
So ayan guys, nakuha ko na po yung iba. Dahil yung iba po ay sobrang maliliit pa, hindi pa pwede makabukod sa magulang. Inuna ko po munang kunin itong 8 baby bunny na ating ipamimigay sa mga batang deserving maging bagong owner nitong ating bunny. So let's go, dalhin na po natin sila dun sa area kasi dito po sa aming lugar ay may celebration ng Easter Sunday. So nandun na po yung aking anak, asawa. Susunod na po tayo. Let's go! So yan guys, nandito na tayo sa lugar kung saan ginaganap ang selebrasyon ng Easter Sunday. So, let's go! Ating share na po sila doon sa mga batang nandito. Yan. So, samahan niyo po kami na i-share ito. Hi! So yan guys, hintayin na lang natin matapos yung pa-games. At kung ready na yung pamigay yung ating alaga, share na po natin sila doon. So hindi tayo masyado magkarinigan kasi gawa ng audio ng clubhouse. Ano yung mga kids, yung iba nandun. Ayan guys, ayan yung ating share na bunny. Dahil ang Easter Sunday, simbolo ng egg at bunny. <laughs> So yan, itong gagawin nating pag-share sa kanila.
Sana mag-enjoy yung mga mabibigyan nito at maalagaan sila ng maayos kung paano natin sila naparami ng hindi inaasahan.
Daddy, harap mo. Daddy, pakita mo si Bunny. Wala kang tali. Lalabas yan. Walang tali.
Easter bunnies.
Tumalon kay baby.
Easter bunny.
Sa kids.
Mga mommy, sa daddy, thank you po.
Sa pagdalo sa ating munting
So ayan guys, may natira pong isang piraso. <laughs>
Sa susunod po ulit. Thank you, thank you, mga kids! So at least ngayon meron kami experience yung mga games na ano.
So ayan guys, successful po ang pamimigay namin ng mga baby bunny sa mga bata dito. Kung makikita nyo, hindi lang bata ang naging masaya, pati yung <laughs> mga parents. Yan. Next year ulit, mag-isip po tayo ng mga pwedeng ipamigay sa mga kabataan kung ano man ang pwede nating i-share para mapasaya pa itong ganitong mga pagkakataon. So, next activity po tayo.